Uh, Kaloy, kung nakikinig ka man, ah, nakikiusap ako na kausapin mo ang pamilya mo. Huwag mo lang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo. Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila. Nakikiusap ako kay Kaloy na ipakita niya na ngayon champion siya, naka-gold, pakita niya siya ang ano, role model of a family. Eh, hindi maganda yung pinapakita niya kung hindi siya makipag-reconcile sa pamilya.
Mhm.
Pero yung as of last night, wala pa. So, magdadagdag ako ng premyo niya ng lima milyon kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
So you mean, Gob, bukod sa five magiging ten na po or yung five pa rin talaga?
Magkano dadagdag niya, Gob?
Five, five, five pa rin.
five pa rin, okey po.
Pero Gob, nakausap niyo na yung family?
Dagdag lang yung five.
Okey. So
Nakausap niyo na raw po?
Family.
Yeah. Sige na.
Gob, nakausap niyo na yung family?
So ano pong Or yu
Family, kausap ko lahat sila. Nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Nagkita kayo, Gob?
Hindi raw niya, hindi na raw nila makontak.
Ah.
So, nakikiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kung hindi sa kanila.
Mhm.
So ako, hindi sana kuha mo gold ka ako. Yung bibigay ko lima milyon, dagdag lang uh, sa pamilya nyo.
Mhm.
Sa'yo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
Ano po yung reaksyon ni Kaloy dun nung
Saan nang
Wala nga eh.
sinabi niyo po sa ah, wala po.
Live na ba?
Dead man, dead man.
Personal niyo po siyang na Wala po siyang naging
<laughs>
walang
Kuya
sagot or
feedback?
Albert,
ano?
Walang feedback, Gob?
Wala.
live na ba?
Pero personal po niyo siyang nakausap na nasabi yun?
Live na.
Ano, yung mga pera niya nakausap ko.
Ha? Tawagin mo ako pag live na.
Pero sa kanya man yung five million, para ipakita lang niya na buo sila ang pamilya.
Buo sila, na okey na sila.
Uh,
Pero yung mommy po ba niya, okey lang na makipagkita kay Kaloy nung nakausap niyo po?
Okay naman. Tatay, nanay niya, kapatid niya, okay naman sila lahat.
Gov, alam ko nagsisimula si Manny, kayo talaga yung umalalay sa kanya, no? At bilang atleta rin si Kaloy, ano yung best na advice na may, maibibigay mo sa kanya ngayong natatamo niya tong gantong level ng kasikatan at success?
Well, ngayon, ngayon sikat siya, huwag siya magbago. Dapat siya role model. At uh, number one, uh, pamilya. Kung ano man nangyari sa kanila, kalimutan niya. Ako nga, nasa Ten Commandments yan, sa sampung bilyon ng Diyos, isa yun.
Ah, respect your family, your father and your mother.
Mhm.
Sa sampung bilin, yun lang bilin niya siya.
Na may promise ano po, oo.
<laughs> Simple lang. Ay, pakita niya ngayon. Kaloy, kung nakikinig ka man, ah, nakikiusap ako na kausapin mo ang pamilya mo. Huwag mo lang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo. Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila.
Thank you.
Bilin din, bilin din ng Diyos yan. <laughs> Forgive your enemy.
Gov, wala pong go between sa kampo ni Kaloy at sa partido niyo naman.
Wala.
Yung zoo ata. Yung zoo.
Wala.
Hmm, ito. Kaya nga nagre-reach out ako through media dahil hindi ko makontak.
Ah, okey. Pero po for the record Gov, ah, kung halimbawa hindi tayo dumating, 'wag kung sakali lang, dun sa reconciliation, ah, ibibigay niyo pa rin, iaabot niyo pa rin sa kanya yung five
Go
Hindi, kailangan buo pamilya.
M? Ah, talagang yun po yung kumbaga parang kasunduan, parang gano'n.
Ah, ah, mag, mag, magbati lang sila, okay na. Bigay ko sa kanya yung five million. Kanya rin.
Gov, babalik lang po ako sandali kay Kaloy, saglit.
Hmm.
Kasi marami pong nagko-comment, nasusulat na kumbaga nanalo na nga po siya, eh, nagbigay na siya ng karangalan sa bansa. Pero bakit daw parang, ah, hindi na masyadong napapansin o naha-highlight dahil dun sa issue niya sa pamilya. Kayo po, ano yung stand niyo dun?
Yun nga, yun nga ang pinagtataka ko. Nakita ko yung video, parang kawawa na awa ko sa tatay.
Ah, dahil parang
Hmm, yung sa parade.
Na, na kumakamay lang sa anak.
nag, ah, amamakan.
Mm.
Parang hindi pinapansin. Eh dapat pansinin niya dahil kung ano man nangyari, dapat patawarin na niya. Pakita niya na ma-, magand-, magandang kalooban niya, magandang tao siya. Hindi ngayon nanalo na ng gold, eh, parang nagbago na. Pakita niya na role model, the best thing to show na ngayon, nakakuha siya ng gold, makipag-reconcile sa mga pamilya.
So naniniwala po kayo sorry, naniniwala po kayo na kapag kahit na gaano ka katagumpay o kailangan pa rin pagdating sa bagay na
Pero Gov,
Kailangan pa rin, number one ang pamilya.
yun ay
Gov,
Bilin ng Diyos yan eh.
Hmm, na
Yan yung may promise.
Yeah.
Gov, yung five million limited naman yun kay Kaloy. So, si Kaloy na makipagsundo sa pamilya niya, yung girlfriend hindi kasama sa usapan.
Makipag-reconcile lang, bibigay ko ulit. Kay Kaloy din yun.
Ah, kumbaga dine-delay niyo lang da habang ano.
Hindi ko naman pwede ibigay, hindi sila mapagbati. Ang purpose ko lang naman yun, hindi sa gold eh. Pag, ah, sasama ng pamilya, the most important. Hindi yung gold niya. Yung pagsasama ng pamilya nila, the most important. Pakita niya na role model siya sa family. Family first.
Pero Gov, so far hindi ka pa nakakausap ni Kaloy? Nag-usap na ba kayo or nagparamdam na ba siya?
Wala pa.
Okey.
Ang worry ko nga, baka may mag-away ng pamilya niyan. <laughs>
<laughs> Manghingi sa inyo para magbati sila.
<laughs> Ang saya, oo.
Alright. Okay, thank you po.
Thank you, Gov. Salamat po.
One photo lang, Gov. Gov, one photo lang, please.